Okay, so dito tayo ngayon. Gagawa tayo ng video or picture. Lagay natin sa ating video sa YouTube. So, ayan, punta sa Google muna. Google Chrome. Tapos lagay nyo subscribe button. Naka-ready na. Click-click na lang. Tapos pagka-click ng subscribe button, scroll down lang ninyo. Pababa. Ayan, may Pixabay Pixels. Pili nyo yung Pixabay. Tapos yan, makita nyo mga video. Pag may video na, na ganyan, nakalagay videos yan. Click nyo. Magpa-play yan. Or picture, gusto nyo yung picture lang na subscribe. Pero pinili ko yung nasa gitna. Yan, play natin nasa gitna. Para makita natin yung ano, paano tsura. Magpa-play siya sa video. Ayun, umiikot-ikot siya. Subscribe. Tapos mamili kayo dyan sa mga video. Quality. Pinili ko yung sa taas, seven twenty. Ayan, na-download na. Tapos click nyo yun. Nasa taas yung download. Open nyo. Para makita nyo na naman. Tapos, sinave ko siya sa picture. Sa phone. Para pagka-click ko sa may picture, hindi siya lalabas agad. Pero nakasave na yun sa ano, sa picture niya sa phone. Ayan, pumunta ako, di agad lalabas yan dyan. Tapos punta na ako sa YouCut, mamili na ako ng mga yan akong video para makita nyo. Ayusin natin. Napili ko na sa pinakataas. Yung sa laptop, ito. Pa-play natin. Dito natin lalagay yung download natin, subscribe na video. Tinanggal ko muna ng music. Yan, punta kayo sa P I P. Kung na-click nyo yung P I P yan, lalabas, mamili na kayo ng picture or video, lalagay nyo dyan. Napili ko yan, yung dinownload kanina, subscribe na video. Ayan, inaayos ko muna. Ayan, makita nyo diba may ano, may puti yung subscribe niya. Punta kayo sa may Chrome niya. Na-click nyo yung Chrome. Ayan, tignan nyo. Yung dot dun sa may Chrome, pag ano nyo sa may puti, mawawala yung itim niya. Pero pag nilagay nyo sa may, yung dot niya sa may subscribe, lalabas yung black. Black na ano niya, background.
Ayan, naayos ko na. Isang daan strength, tas yung shadow dapat kalahat fifty, nasa fifty. After nun, ayan, inaayos ko na kung saan ko lalagay. Kung makita nyo dyan, nilagay ko sa may dark na ano, screen. Lalabas yung itim. Kasi nga, transparent yan sa gilid ng subscribe. Kaya lalagay ko siya sa may puti. Ayan, pag plinay nyo siya, gaya nung sa dinownload nyo kanina, ganyan din siya mag-play. Save ko na. So, pa-subscribe po para dumami tayo sa marami pang mga videos. Thank you. See you for my next video.